Ito, kakape muna ako sa kapihan ko. Ano ba itong binigay mo sa akin? Pamasahe? Ah, pamasahe na to. Ah, at nandyan na raw yung ito. Oh. Nandyan. Okay na yung bagahe rin. Tapos meron pa akong isang timba. Puno ng gamit. Yun pa yung sapatos ko. Hindi na ako naligo kay alis na raw eh. Biyahe na ako. Hindi ko alam kung saan mapunta. Baka Pasig kami na Pasig mapunta ulit. <laughs> Epa. Oh ha, badaw.
Ay, yung bag.
Dito na kami sa ano.
Ay, mo, ano,
Dito dito magsigarilyo.
Oh, Pasig. Ah.
Antibiotic yan.
Oh, si Angkol nandito na sa Pasig oh.
Pasig! Pasig City.
Pasig oh. Ah, mili muna ng ano ng pang <laughs> pang ano pang ano, ano bili muna pang budget pang isang linggo. Oh, medyo hibas ang Pasig. Low tide. Oh. Oh, may ano, haruan. Isda oh.
Buhay pa?
Ano?
Buhay?
Ano, laki oh. Hindi mo makita?
Buhay na? Buhay pa?
Hindi mo makita yan oh.
Kaya nga, buhay pa yun?
Buhay pa yan.
Paano natin makuha yan eh? May putik, alalim yan eh.
<laughs>
Ito oh.
Ano, buhay oh.
Pala dito oh.
Oh.
Pala. Pala. Talaga.
Oh.
Ha?
Dalhin mo dito.
Janitor.
Haruan talaga oh.
Janitor.
Dalhin mo dito, pala, dali.
Pala. Angkol, baka ma- malubog ka dyan, Angkol.
Dali, pala. Malaki yun. Kala, mga isang kilo to eh.
Janitor fish.
Janitor yan, Angkol.
Ha?
Janitor.
Kinakain to?
Ha?
Kinakain?
Eh, isda man yan eh.
Di man yan, di man yan dalag.
<laughs> Di man yan dalag.
Dali.
Pala. <laughs>
Nalaglag yung
Pala, putik.
Baka pa, baho na to.
Ha? Hindi, buhay yan.
nalaglag yung mga ano naman sa likod oh.
Ha?
Laglag, mga ano sa likod.
Laglag. <laughs>
Baka ma, ano na yung kamay natin mamaya.
Pwede nga ng kahoy oh. Kuwit.
Diyan sa...
Ayan, nakawayan.
Picturean natin, picturean.
<laughs> Hindi.
Ah, yeah. Picture mo lang makuha ko na.
Nga si angkul, oh. Ha? Lagay mo sa kuwan, plastic. Boy pa? Oh, gumagarang pa nga, oh. Gumagarang pa. <laughs> Hawa, hawakan mo dito sa likod. Ang sa likod niya, sa likod.
May tinik oh.
Kaya nga yun, hawakan mo. Isda. Oh. Alagaan natin, alagaan.
Yan lang, hindi na ako makaakyat.
Dito, dito, angkul. Angkul.
Yan, hindi ako makaakyat.
Angkul, oh, oh. Yan. Hawakan mo, yan. Hindi yan, hindi yan.
Laki oh.
May ibon ako.
Kinakain ba yan?
Ibon, oh.
Pura ako. Oh, may, may plastic ka.
<laughs>
Yan. Ihawin mo?
Sa plastic.
May panlit pa na ano da.
Ay, baluit sa lawit. Ay, ano?
Hmm. Busang gala. Eto na, oh. Magbabasag. Maglalagay ng pasiksikan dito sa tangtangke. Hindi pa natapos yung kabila, okay na, tapos na. Magpipix na lang. Magpipix na lang doon sa kabila. Kuha ka dokumenta. Masabi kaya ito pa diha. Kuha na ng document. Ito yung dating hinukay namin dito. Oh. As naghukay pa sila papunta rito. Doon. Tapos doon. Oh, hindi na-trace namin yung ano, tangke. Dito pala yung tangke, wala doon sa gilid. Kasi ang nasa blueprint niya nando sa gilid. Kabilaan. Ito sana pwede na, kaya lang maiksi, hindi lulutang. Hindi aabot. Ang lalim, oh. Yan.
Okay na, nandito na oh. Puno oh. Puno yung tangke.
Ha? Talian mo muna doon, oy.
Hindi yung problema natin yan, hindi yan eh.
Halo-halo na kami.
Ang tangina, nagpapakahirap. Ano nang tanggalin mo yung ano eh. Yan oh.
Pagalitan. Hindi sana yan.
Uritan. Ikaw.
Uritan mo.
Di mo na binasa yung ano.
Ikaw.
Tapon mo
Opya.
Up, tama naman.
na yun. Parang kumapit na.
Hindi yata, may lupa naman yan.
Huwag na, huwag na.
Huwag na, huwag na, may lupa yan.
Ah.
Basa yung ilalim yan.
Para tuod ka kan manoy na naman kayo.
Okay na yung
Ito, may paparatuod.
Yung, yung mga
paglusot yung hayop na yun.
Sus.
nauna nga, eh, hindi niya sinunod, hindi siya sinunod, ano?
Ay, nako. Una.
Kaya nga, pumapalpak eh. Sabi ko, binabantayan eh, hayop.
<laughs> Ay, hindi. Ay, talaga.
Sabi mo, di ibig babantayan. Ngayon binabantayan, nagreklamo.
Kaso lang, may bantayan na may lagay, no?
Dahil, eh, okay lang kung taong bantayan kita. Tapos, yun, sabi na kamote, may pamerindala.
Hmm.
Ay, siya, matuudong good kita. Jesus, maski, maski
Ano ba ito?
Sige, lagay mo na.
yan nakunta na ninyo, gusay, nakat ko na yan kanina pa.
Pang suda kung tayo na.
Oh, but, uh, ay, <laughs>
Sagutin mo na yung para matuwa ko.
natuwa. Ala, ito, natuwa, natuwa lang.
Pa, na, pag nagaya mo yung sa Facebook, yung mga unggoy, lipad-lipad dito sa mga palapa.
Day, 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 mangyayari ito.
Matupod na ako.
Ay,
Puta doon sa Thailand pa lang, umaakyat ng nyog, mga unggoy.
insu, insu, insurugo.
Gamit nila. Puta, pero mo, lumilipad sila sa kabilang ano.
Insurugo lang ito.
Takot-takot, ano? Sabi ng unggoy, putang ina eh.
No, wala na, tapos na. Oh.
Ano?
Wala na, tapos na. Oh.
Okay ka.
Tapos ng burugtian. Oh. Sarap pa halo.
Yan na. Tama nito tatakpan, no?
Ay na.
Buhangin na talaga lang yun.
Buhangin na lang yan lahat.
Pero ano yung bantayan talaga? Hindi kalagay, ano?
Bantayan, ibabantayan.
Oh.
Ano magtubod?
Ayan, tapos na kami. Ayan yung sign na tutuklap ang tiles. Oh. Nakabuhangin lang yan. Tapos ito, nag-regrout kami. Oo. Regrouting pa kami dito paikot. Ayan. Tapos yung dito yung yung dito sa cistern. Puntang cistern. Ayan. Na-regrout na rin. Ayan. Tapos yung dito sa kabilang unit sa cistern din. Cistern. Oh. Ito yung cistern nila. Oh. Puno na ng tubig. Ayan. Uh, regrout na rin.
Tapos dito sa kabila sa garage. Ayan. Nag-grout na rin. Oh. Sa garage. Ito naman yung natutuklap sa kanya. Oh. May tanda na si Kuya Henry. Paano yan, Kuya Henry? Ha? So, tapos na kami ni Manny John. Uwi na kami. Uwi na tayo. Sa saan ba yung aking ano? Iniwan ko pa. Ito, naiwan pa.
Hindi umaga Diaz.
Ano, Henry? Dali mo na lang ron.